Ang matutunghayan niyo ngayon ay mga sitwasyon na nagpapakita ng kalakasan ng loob.
Good morning, class!
Good morning, Miss Reyes.
Malapit na ang buwan ng wika, kaya naman naghahanap tayo ng estudyante na lalahok sa pagbigkas ng talumpati. So, sino sa inyo ang gustong sumali sa pagbigkas ng talumpati? Meron bang nais sumali?
Gusto kong sumali pero nahihiya ako. Baka ako'y magkamali at tawanan nila ako. Pero hindi. Kaya ko yun.
Okay, Joseph. Ikaw na ang isasali natin sa pagbigkas ng talumpati. Congratulations!
Ah! Ang taba-taba mo, Sofia.
Oo nga, ang taba-taba mo. Itigil niyo na yan! Huwag niyong tuksuhin si Sofia. Masama ang inyong ginagawa.
Okay mga bata, meron tayong gagawing art project at kailangan kayo ang gagawa nito at hindi kayo magpapatulong sa inyong mga magulang.
Naku, hindi ako pwedeng humingi ng tulong kay Mommy at Daddy. Baka mahirapan ako. Pero kaya ko yun. Magtiwala lang ako sa sarili ko. At ginawa na nga ni Joseph ang kanyang proyekto mag-isa.
Joseph, bumili ka ng gatas sa tindahan.
Ay, Mommy, nahiya po ako.
Wala kang titimplahin ngayong almusal.
Naku, kailangan kong laksan ang loob ko. Baka kape ang inumin ko. Pabili po, Aling Nena.
Anong bibilhin mo, Totoy?
Gatas po.
Na ito ang iyong gatas.
Salamat po.
Walang anuman.
Araw ng Pasko at may family reunion ang pamilya Biller at nais marinig ng kanyang mga tiyo at tiya ang kanyang pag-awit. Nahiya man si Joseph, ngunit nilabanan niya iyon para mabigyan ng kasiyahan ang kanyang mga kamag-anak. Last night, couldn't Sometimes dreams finally wake up. Don't wake me, I'm not dreaming. Don't wake me, I'm not dreaming. Last night couldn't ever hold me down. Lost love, sweeter when it's finally found. I've got the strangest feeling. This isn't our first time around.